A day in my life sa babaeng walang pahinga, huy. Hello sa inyo mga biday. And for today mga mima ko, bago nga ang paglilinis serye natin, ito may pinuntahan nga lang ako dito at kailangan ko na nga ring magpasukat ng pustiso, ganun. Ngayong araw nga ay isusukat na nga yung aking pustiso mga mima ko, pero trial pa lang naman yon at hindi pa nga yun final.
Ngayon.
Pasok ko nga dito ay may dalawang patient pa, kaya naman ako ito maghihintay muna ako at ito nakaupo muna ako dito sa Gedli, ganun.
Final.
Pinapasok na nga rin ako ni doktora at sinukat niya na nga rin yung ginawa niyang pustiso para sa akin. Super na-satisfy naman talaga ako sa gawa ni doktora at may medyo may pinabago lang ako ng konti pero talagang okay na okay na siya.
At akin. And after
Ko naman nga dun sa clinic mga mima ko, pumunta nga rin ako dito sa palengke at bumili nga lang ako ng dalawang pirasong orange.
may pinapabili
Pinapabili nga rin pala sa akin si nanay. Bumili nga daw ako ng asin at betchin. And after ko naman nga dun sa palengke mga mi, eto, nagpunta nga muna ako dito sa eight Mart at bumili nga ako ng lagayan ng kape at asukal ni nanay. Ako na din kasi palitan yung lagayan niya dun mga mi kasi super luma na talaga at kailangan na rin talagang palitan ganun.
nanay. After
After ko naman dyan ay nagpunta naman ako dito sa Express, dito sa groceryhan nila at bibili nga lang din ako ng kape at asukal. Pagkatapos ko naman dun mga mi, sumakay na nga rin ako ng tricycle dahil uuwi na nga rin ang e-above na ito. Diyos ko day, ang daming ganap for today. Pag-uwi ko nga dito sa bahay, agad-agad talaga namin tinikman itong cake na binili ko. Diyos ko day, hindi talaga kami nasarapan ganun. C J lang talaga yung nag-enjoy dyan mga mima ko at siya lang din ang nakaubos ganun. Katapos naman namin kumain ng cake mga mima ko, eto, inasikaso ko agad itong mga lagayan ng kape, asukal at gatas ni nanay. And after ko naman dyan mga mi, eto, sinalin ko na nga rin tong asin at betchin na pinabili ni nanay sa akin. At dahil nandito nga tayo sa bahay ng biyanan ko, kaya kailangan nating magpalakas ganun. Hala siya hindi, uy. Bumili nga rin ako ng pang-eskoba mga mima ko dahil napakadulas na nga rin itong sahig.
kailangan
Kailangan ko talagang magpalakas ng magpalakas mga mima ko para naman matanggap tayo. Hala siya hindi, uy.
kahit
Naman nung dalaga ako mga mima ko, ang hilig ko talaga ay ang maglinis ng bahay. Hilig ko talaga lalo na kapag nga magge-general cleaning ganun.
Bumili nga rin ako ng ganyang lagayan mga mima ko para nga hindi na nga rin sa sahig nakalagay yung mga sabon ni nanay.
At
Yun lang muna for today mga mawe.